Ngayong araw ay day off ko na naman pala ngayon, kababali, at wala tayong lakad ngayon. Ang gagawin ko lang ngayong araw ay isi-share ko sa inyo, kababali, yung project namin ni Bebelove na halos dalawang taon mahigit ngayon lang nagkaroon ng update. Actually last November pa twenty twenty-four, so January na ngayon, ngayon lang natin siya ma- <laughs> ma-upload ko kababali kasi naging busy tayo mula nung November hanggang ano, pasok ng New Year's, New Year's, New Year ko kababali. At hindi tayo nakapag-edit-edit masyado, kaya ngayon na uh, share ko mo lang muna yung update sa project namin ni Bebelove nga. At syempre bago yon, ah, thank you muna sa mga tumulong do sa pag-asikaso ng project namin ni Bebelove, kaila nanay, kaila papa ni Bebelove, at syempre do sa mga nagtrabaho at tumulong, no. At ito nga pala yung project at ito lang yung video na gawa namin kababali.
Mamot. Kaya nga, doon sa bahay may balde doon, dalawa. Hindi nyo naman sinabi. Ay, kay Arbel siguro yan.
So yun nga lang pala yung video natanggap natin kasi sobrang busy lang din sila nanay at sila papa ka sa pag-aasikaso ng project namin ni bebelove, no, kababali. Kaya ayun lang yung may papakita natin. At sana ngayong twenty twenty-five eh mabigyan o ma- magkaroon ulit tayo ng update sa bahay namin ni bebelove sa project namin, no. At yun lang muna. Lako, salamat!